Mga boss, gusto mo ba magkaroon ng cutter platter for as low as one thousand seven hundred pesos per month? O kaya printer for as low as six hundred forty-nine pesos per month? Tara, patulong tayo sa ating home credit representative.
Para makapag-avail po ng installment kay Home Credit, at least may one valid I D po tayo tulad po ng mga drivers, voters, national I D, postal I D. At least may enough down payment po tayo. thirty percent po versus po dun sa price ng unit at cellphone, active na phone number po. Kailangan nyo po talagang mag-walk-in dito sa store. Upon approve po, ah, makukuha na po natin yung unit.
Ma'am Joy, tanong ko lang, magkano po ba ang initial down payment para makuha natin yung one thousand seven hundred pesos na monthly dito sa ating cutter platter na Cameo?
five thousand eight hundred pesos lang po.
So mga boss, five thousand eight hundred pesos lang. Meron ka ng cutter platter na Cameo. So dito naman sa printer natin, ma'am, magkano naman po ang initial down payment natin para makuha yung six hundred forty-nine pesos?
one thousand nine hundred pesos.
one thousand nine hundred pesos lang, meron ka ng printer. So mga boss, kung interesado kayo sa ating mga cutter platter at mga printer, available ito sa lahat ng branches natin dito kay Uniprint. So ano pang hinihintay ninyo? Arat na at i-home credit na natin yan. So paano? Kita-kits sa susunod na video and happy printing!